Alam mo ba na may mga bagay na hindi pwedeng paghiwalayin sa buhay Katoliko? Oo, mga kaibigan, may mga bagay sa ating buhay bilang mga Kristiyano na hindi talaga pwedeng paghiwalayin. Kaya ngayong araw na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang dalawang bagay na hindi maaaring paghiwalayin sa ating buhay Katoliko. Ako po si Ruel Aguirre at samahan niyo po ako ngayong araw na ito dito sa Landas ng Pag-asa. Alam mo ba na hindi ako sumama ng graduation rites namin nung high school? Hindi ko yung kagustuhan, pero utos yun ng administration ng aming high school. Bakit? Kasi weeks before ng graduation, nahuli ako kasama ng aking mga kaklase na nagiinuman ng alcoholic beverage during class. And because of that, nasuspend kami. After suspension, sinabihan kami ng school na dahil kasi maganda naman ang aming academic, uh, performance, pero bagsak kami sa conduct, bibigyan nila kami ng passing mark sa conduct para lang makapagtapos, pero hindi kami papayagang sumama doon sa graduation rites namin. Alam mo rin ba na tinapos ko ng fifteen terms or four and a half years ang isang kurso sa kolehiyo na designed lamang sa tatlong taon o nine terms? Bakit? Hindi dahil kasi sa conduct, dahil kasi sa very poor academic performance. Tinamad talaga ako mag-aral. Alam mo ba na during my college years, ako'y napabilang sa isang youth charismatic organization na Youth for Christ. Sa napakaraming mga meetings, events, activities, at conferences na nangyari sa iba't ibang panig ng bansa, binigyan ako ng pagkakataon na maunawaan kung sino ba talaga ako, on how God designed me to be. At magkaroon ng malalim na pag-unawa din sa purpose na pinagkaloob ng Panginoon sa aking buhay. Tunay nga ang mga activities na ito ay naging mga formative opportunities na nagbago sa aking buhay. Months after graduation from college, ako'y nagtrabaho bilang sales consultant at makalipas ang ilang mga buwan, nag-decide din ako na mag-resign at ibigay ang aking buhay na pagsilbihan, paglingkuran ang ating simbahan through Couples for Christ as one of its lay full-time missionaries. Alam mo ba na dahil kasi sa malalim kong desire na maintindihan ang ating pananampalataya at makilala lalo si Jesus, nag-enroll ako sa iba't ibang mga online courses about faith. And months after, nag-decide na rin ako na mag-enroll sa isang masteral program in theology na natapos ko din after a few years. Ngayon, napabilang ako sa isang roster ng mga part-time faculty members ng isang malaking college ito sa Maynila at tinuturo ko din ngayon sa aking mga estudyante ang pananampalataya Ang parehong pananampalataya na naghubog at nagbago sa aking buhay. Ang mga kaibigan ko, kahit rin naman ako, hindi ko nakita ang aking sarili na maging guro, maging tao nakatayo sa harapan ng mga estudyante sa classroom. Pero ito ang pinagkaloob ng Panginoon sa akin. Ngayong araw na ito, pinaalala ni Jesus ang dalawang importanteng aspeto ng isang Kristiyano. Sinabi niya sa mga Hudyong naniniwala sa kanya na kung tunay silang nagmamahal at sumusunod sa kanyang yapak, alagad nga sila ni Jesus. Ngunit sa dulo ng gospel reading, ipinaalala rin ni Jesus sa kanyang mga kaibigan na hindi siya pumarito sa mundo sa kanyang kagustuhan, ngunit isinugo siya ng kanyang Ama. Ang mga panahon na tayo'y nakikinig, nag-aaral at isinasabuhay ang ating napag-aaralan ay mga panahon na tayo ay isang alagad o disciple. These are the formative years, the, the formative periods of our time bilang mga Kristiyano. Ngunit, sa ikalawang bahagi, ang lahat ng ating natutunan ay dapat ito ay ating ibinabahagi, na tayo'y sinusugo, na hindi lamang tayo naging alagad, hindi lang tayo nakikinig, pero ibinabahagi din natin ang ating napakinggan, ang ating panapinawalaan, ang ating sinasabuhay, kung sino ba talaga si Jesus sa ibang tao. Kaya ang pagiging alagad, the formative years, at ang mga taong isinusugo bilang misyonaryo ay laging magkasama. Hindi ito pwedeng paghiwalayin. These are two inseparable facts, elements of Christian living. Ang mga panahon na ako'y nag-aaral sa eskwelahan, natapos din na ngayon nakita ko sa aking sarili na nasa harapan ng mga estudyante at tinuturo din kung ano ang aking natutunan. Ang mga panahon na ako'y nakaupo at hinuhubog ng mga different activities at events ng aming youth charismatic group, ay dumating din ang punto na ako naman ang nagli-lead ng mga activities na ito. Ibinabahagi ko sa iba ang aking natutunan sa classroom at sa mga spaces of learning which I was engaged. Ang ating paghuhubog at ang pagsugo sa atin ay dalawang aspeto ng buhay Kristiyano na hindi pwedeng paghiwalayin. Lagi itong magkasama. These are two sides of the same coin. The face of being a disciple and the face of being a missionary is always a continuous phase. Hindi ito nagtatapos. Kung ano man ang ating narinig, Lakasan ang ating kalooban, ang ating puso na ipahayag ito at isigaw in the rooftops ang katotohanan, ang kagandahan, at ang kabutihan ng Panginoon. Ito din ang paanyaya ng ating Santo Papa na tayong lahat, tayong mga binyagan, bilang mga alagad, should always be missionary disciples. Magandang araw po sa inyong lahat.